Hello mga boss, meron tayong apat na paa ng baboy ramo. Ayan mga boss, at uh, una-unang ginawa natin yan mga boss, uh, inihaw natin yan mga boss at para mawala yung mga balahibo niyan mga boss. At uh, dapat malinis na linis talaga yan mga boss na mawala yung mga balahibo. Kaya, ayan mga boss, oh, inihaw ko ng pasunog yan mga boss. Dapat ganun ang pagkagawa mga boss para matanggal talaga mga boss at kaliskisan mo yan mga boss. Ayan na mga boss, oh, finished product na yan sa pag-ihaw. Ngayon hugasan pa natin yan mga boss. Ayan, ganyan pagkahugas mga boss, kiliskisan pa talaga natin yan. Tanggal yung mga kuko niyan mga boss para malinis na linis. Kasi isisigangin natin yan mga boss. Abangan nyo mga boss. Ayan na oh. Linis na linis yan mga boss oh. Ayan, okay na yan mga boss at uh, malinis na yan. Nung malinis na yan mga boss at uh, lalagyan na natin ng tubig yan. At ipapakulo na natin yan mga boss. Ayan na, ayan na mga boss oh. Isang linggo ko yan pinakuluan mga boss. Ay hindi naman mga boss, mga five hours din mga boss bago namin nakain yan mga boss, bago na lumambot. Ayan, nilagyan pa namin ng tinidor. Ayan na mga boss oh, kulong-kulo. Ayan, parang kakalas na yan sa bala, sa buto niya mga boss. Ayan. At uh, malapit na yan maluluto mga boss. At uh, ngayon nilagyan ko na yan ng puso mga boss. Ayan, may sigang na rin yan mga boss. Lagyan natin ng puso kasi sinigang yan mga boss. Ang sarap talaga, ang sabaw niyan mga boss. Ang ayan na mga boss oh, okay na. Finished product yan mga boss. At uh, aayin na natin at imumukbang na natin mga boss. Tara mga boss, sabayan nyo ako, magmamukbang ako mga boss. At ayan na mga boss, uh, sasabayan nyo na ako at magmukbang na tayo mga boss. Ito na yung niluto natin na na sinigang na paa ng baboy ramo mga boss. Ayan, at meron tayong kwan mga boss, meron tayong uh, talbos ng kamote at uh, meron din tayong labong dyan mga boss. Ayan oh. Ayan na boss oh, nakita nyo, malalam, malambot na yan mga boss at uh, kakain na tayo. Mga limang oras din na papalambot namin dyan mga boss. Ayan, unang subo mga boss, ang sarap-sarap talaga yan. Ayan mga boss oh. Kain tayo mga boss, kung nandyan man kayo ngayon sa bahay nyo mga boss, sabayan nyo ako kung, uh, sa pagmumukbang ko na itong paa ng baboy ramo mga boss. Ayan mga boss, sarap-sarap pa yan parang pag magkain ka ng ng sili. Sausaw mo pa sa may suka na may sili yan mga boss, ang sarap. Tapos may talbos tayo ng kamote. Ayan mga boss oh. Samahan nyo ako mga boss, sarap na sarap ako dyan mga boss. Saka itong labong mga boss, uh, masarap na ito, isawsaw mo lang ito sa suka na may sili mga boss. Ayan oh. Kain mga boss. Ayan. Kunti lang yung kanin ko dyan mga boss kasi mahirapan ako magka, mag-ubos dito sa paang paa na to. Kasi napakalaki mga boss. Ayan oh. Oh. At saka yan ang sabaw, nakita nyo mga boss. Yan ang sabaw ng sinigang na paa ng baboy ramo. Napakasarap yan mga boss. Ayan oh. Hmm. Saka yung may puso pa yan mga boss. Sausaw mo lang sa may suka na may sili. Ayan mga boss. Kain tayo mga boss oh. Ayan oh. Yan. Ang kapal ng balat niya mga boss.
Sarap na sarap ako dito, mag sarap na sarap ako dito mga boss, oh. Sarap-sarap talaga yung pagkain, yung pagkain ko dito mga boss. Ayan, may talbos pa tayo ng kamote. Ayan. Hmm, parang kambing lang yan mga boss. Ayan mga boss, oh. Kaya kung kumakain din kayo dyan sa bahay nyo mga boss, sabayan nyo na ako mga boss. At saka, ayan, maraming maraming salamat sa inyo pala mga boss sa pagla-like at sa pag-share, sa lalo-lalo na sa mga friends ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss, sa sana huwag kayong magsawang manood sa mga videos ko mga boss at na parating pa mga boss. Saka yung mga baguhan naman na followers ko dyan at uh, paki-like and share and paki-highlights na rin mga boss yung mga videos ko na na-upload ko dyan mga boss. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Uh, malapit na dito matatapos yung videos ko mga boss kasi hindi ko na maubos ito at uh, mabilis ako mabusog mga boss. Kaya ayan, sana natuto rin kayo, na may natutunan kayo mga boss kung paano niluto yung yung paa ng baboy na sinigang mga boss at uh, nilagyan natin ng puso ng saging mga boss. Ayan mga boss, maraming maraming salamat sa inyo sa panonood. Sana gabayan kayo lagi ng Panginoon at uh, God bless you always uh, with your families. And thank you for watching. Wag, wag lang kalimutan mga boss, like and share. Thank you. Bye bye mga boss.